Isang mapagpalang araw po sa ating lahat ng mga subscribers at lalong-lalo na sa mga users ng Yamaha P G one sa buong Pilipinas. Sa araw na ito, dahil maganda ang panahon, susubukan natin ang fuel efficiency capacity ng Yamaha P G one. Sabi ng Yamaha, ang P G one ay may fifty-two kilometers per liter na fuel efficiency. Wait, tama ba ako? Correct me if I'm wrong na lang po kung tama ako or mali yung kilometer ko. Susubukan natin tumakbo ngayon ng more than one hundred kilometers sa araw na ito na may minimum speed na forty kilometers per hour to fifty kilometers per hour. Kasi under braking pa rin yung P G one natin, kaya hanggang dun lang yung capacity ng takbuhan natin ngayon.
Kay Malolos na tayo, pero yung gas wala pang nabawas.
Baka mapagod din si Pogart.
Wala.
<laughs> Yung P G one kasi natin, pinangalan ko sa kanya ay Pogart.
Utang pa rin.
Dahil pogi yung motor natin, dahil sa magandang look niya. At syempre, yung driver naman yung may-ari ang poging-pogi, kaya Pogart. <laughs> Pagpasensya nyo na po, partner lang sa pag-drive. So habang tumatakbo tayo ngayon, ang dami kong nakikita sa P G one. Uh, unang-una, mahirap siyang isingit sa daan. So hindi talaga tayo basta-basta makakasingit sa takbuhan, lalo na pagka medyo masikip. Uh, hindi kasi kakasya dahil sa mahaba yung manibela ni Pogart.
Ang gas, ay
So kung sisingit ka man sa mga ganitong ano, lalo, lalo na pag sobrang traffic, mamadali ka, doble ingat na lang din para hindi makasi-, makasagi. Uh, nasanay din kasi ako sa Yamaha na Sniper one fifty na kahit dulo or kahit dulo ng karayom ay mapapasok ko. Dahil maganda pang singit-singit yung Sniper, lalo-lalo na pang sa highway. Habang tayo tuloy tumatakbo, medyo pagka tumatakbo na tayo ng mga forty to fifty kilometers per hour, uh, yung takbuhan natin medyo maingay kasi yung gulong natin is pang off-road, hindi siya pang on-road. Kaya may maingay talaga. So medyo annoying pag hindi ka sanay sa mga Yung tunog ng uh, gulong mo sa takbo ng motor mo hanggang maiirita ka. Pero suwabeng-suwabe, okay naman. Uh, walang-wala yung mga lubak dito sa ride natin sa Malolos. Oh, kahit di mo naiwasan yung mga lubak, mamaniin lang yung Bogart yan. Para ka lang nasa super highway dahil ang dinadaan mo ay uh, parang Chocolate Hills na maraming hundred islands. Yung nasa sa Pangasinan, hundred Islands. So, dahil si Bogart ay ginawa at uh, dinisenyo sa mga ganyang labanan, kaya-kaya niya. Sabi lang tayo sa kanya. Ito, two kilometers per hour. Bagal, eh, pero napapansin ko eh, gaano na ako kalayo is more than uh, forty kilometers ata. Pero yung, yung tangke natin, yung nakalagay sa full tank, yung F, hindi na kumikita, is hindi pa rin siya gumagalaw. So, ibig sabihin, uh, more or less, nasa, wala pa sa isang litrong bawas. So, nasa full tank lang siya. Goods na goods. Talaga one hundred percent na fuel capacity, uh, efficiency, fuel efficiency, sorry po, ang ating Yamaha P G one. Nakakatipid ka talaga dito. Pwede pwede ito sa pang long ride. Ayun, oh. Ito na nasa one hundred, uh, okay, one, almost one hundred kilometers na yung takbo natin. Pero yung fuel capacity natin is almost the same pa rin. Hindi pa nababawasan, pasok pa rin sa quota. Ayan mga paps, one hundred kilometers, yung full tank pa rin yung fuel natin, madami pa rin pong laman. So, medyo papasok na tayo sa one hundred fifteen kilometers ng Yamaha side. So, itong si Bogart natin, one hundred kilometers na yung takbo. Medyo wala pa rin bawas yung tangke natin. So, dito pa lang, approve na tayo sa uh, fuel efficiency ng ating Yamaha P G one. So ngayon, nandito na tayo papasok sa Malolos. Okay, Malolos ito, uh, sa may Santa Cruz. Kaya chill-chill na lang muna tayo. Medyo malayo-layo pa yung tatakbuhin natin. Punta kasi tayo ng Apalit, Pampanga. Maybe about thirty kilometers or forty kilometers na about twenty minutes takbuhan. twenty to thirty minutes. Kasi thirty to fifty kilometers lang yung uh, tinatakbo ng motor ko. At dahil fiesta din sa Apalit, Pampanga, tayo makikifiesta ngayon, maki-awat-awat sa liguan or basaan. Kung sa San Juan merong wata-wata, sa Apalit may awat-awat. Kasi hindi naman sila nang babasa ng mga motorista. Hindi tulad sa San Juan, may padila-dila pa. <laughs> You know, may nakita na tayo nagbibenta ng water gun. Meron din tayo dito sa may Sulipan. Konti na lang, malapit na tayo dumating sa Apalit. Mga motorista. So, balik tayo sa ating pag-review ng fuel efficiency ng Yamaha P G one. So, more than one hundred kilometers na po tayo. Wala pang, hindi pa bumaba yung sa odometer ng ating gasolina.
Isang bus talaga.
So, nandun pa rin siya nakatutok sa letter F. So, possible legit na to na nasa one, one liter na yung gas consumption niya. Talagang tipid na tipid yung, ano, yung motor natin. So, kung gusto niyo malaman na legit ba talaga yung sinasabi ko na fuel efficiency ngayon na more than one hundred kilometers per liter, try nyo din pong gawin yung, ano, yung long ride para ma-, malaman niyo yung fuel capacity niya. Kasi sa akin, sa takbong forty, uh, forty, sorry, nagkamali ako. forty to fifty kilometers per hour or about more than one hundred kilometers ay swabing takbuhan lang, talagang nakakatipid ka ng gas. So next time, yung itatry naman natin is hataw-hatawin natin ng gusto pag pwede naghataw sa P G one. So sagad-sagad natin kung kaya din ba ang one liter per uh, fifty-two kilometers per liter sa mga takbuhang hatawan. Kasi ito, swabing takbuhan lang to, kaya nakakatipid tayo ng gas. So lalabas talaga yung fuel efficiency ng motor dahil swabe lang yung takbuhan natin. So next time, uh, makikipagkarera tayo. <laughs> Parang race boy ah. Sige, sige. Uh, sa mga subscribers natin dyan, maraming salamat po sa pag panood ng aking review. So pasensya na at medyo hindi pa rin tayo sanay sa, sa pagsasalita ng habang tumatakbo.
Baka naman makahingi lang ako sa inyo ng likes, shares, and subscribe sa YouTube and Facebook page po natin. Maraming salamat mga ka-booger.
Daanan. Off mo na.
Hindi maupo yung